Day four nga pala namin dito sa Siargao, nag-e-enjoy pa rin ang buong family. So napakaganda talaga dito sa Siargao. Napakaganda ng mga tanawin at beaches at napakabait din ng mga tao. So mamamasyal nga pala kami ngayon, pupunta kami sa Cloud nine. Ito nga pala ang napaka-famous dito sa General Luna, Siargao. Sa Cloud nine nga pala makikita ang naggagandahang surfing spots kung saan pinangalanan nito na surfing capital of the Philippines. So marami ding mga foreigner ang pumupunta dito, mga surfer, binibisita at sinusubukan ang surfing spot dito sa Cloud nine. Pagkadating nga pala namin is nagbayad kami ng environmental fee which is one hundred pesos each. Free nga pala yung mga kids. So before, wala pang bayad daw ito, free lang pumunta doon. Kaya lang nung bagyo nasira kasi ito, kaya naman nag-start na silang mangolekta para naman renovation ng boardwalk. So ito na, pumasok nga pala kami at naglakad. So ang Cloud nine nga pala napakalapit lang sa General Luna, few kilometers lang. Sasakay ka lang ng tuk-tuk or yung tricycle nila dito. So every year daw meron silang surfing competition held around end of October, beginning of November. So mga rainy season. Dapat i-avoid mo daw itong season na to kasi medyo busy talaga ang Cloud nine. So, napansin ko nga pala medyo sharp daw yung mga bato. Kaya naman nire-recommend nila kung gusto mong maglakad dito pag high tide is mag-wear ka daw ng water shoes kasi sharp daw at pwede kang masugatan, pati na yung mga bata.
Picture ka diri ya. Picture ka diri abi lami. Hala, that's very dangerous. Don't go near kay mahug ka ditso. Mm.
So napansin nyo, low tide nga pala, kaya naman walang masyadong tubig. So yung Cloud nine is pang surfing-surfing lang ata siya, hindi siya for swimming.
Oh, here it's so big.
Akala kasi namin merong spot na pwede kami mag-swimming, kaya lang maraming ang bato. Nakakita nga pala tayo ng anak ng isa sa mga follower natin. Shout out nga pala kay ate. Thank you sa panunood sa McPherson Family Vlogs. So nakita ko nga pala may nagsusurf sa kabilang banda. Pagpasok mo nga pala ng Cloud nine, marami kang makikitang mga locals na magta-try, na mag-iiganyo sa inyo na mag-try ng surfing lesson. five hundred pesos nga pala per hour kapag gusto mong mag-surfing lesson. Pero di pa kasi kami ready mag-surfing lesson, kaya naman pass muna kami. Nagpunta nga pala kami sa kabilang side ng Cloud nine. Dito nga pala nag-surf yung mga surfer kasi nga low tide at walang masyadong tubig. So dahil nga sobrang init ng panahon, napag-isipan ni Mister at yung mga anak ko na mag-swimming. Meron sila ditong maliit na swimming hole, kaya lang medyo aki at mabato talaga at nasusugatan niya yung mga anak ko, yung paa nila. Pagkatapos namin magtingin-tingin sa Cloud nine, sumakay na agad kami ng tricycle. Napakamura lang pala yung pamasahe from Cloud nine to General Luna, back and forth. one hundred twenty pesos lang naman yung binayad namin. So nagpunta mga pala kami dito sa Patrick's by the Beach na naman. Ito nga pala yung favorite spot namin. Nag-order lang kami ng food or drinks. At nakakapag-swimming na yung mga anak ko. So medyo low tide nga, kaya naman yung tubig medyo malayo-layo at hindi pa namin nakikita. So Nag-order na lang kami ng pizza for lunch at saka mga drinks. Yung Patrick's by the Beach, napakalapit lang kung saan kami nagsistay. Very convenient talaga at pwedeng makapag-swimming yung mga bata din. Walang masyadong bato pero medyo marami siyang mga seaweeds.
Break, Mom.
Ibon wild and free.
Mom.
Wow!
Mommy.
Yeah!
Mom.
Ibon wild and free.
Silas, can you make this crab wake up? Turn around. Like Mommy.
Yeah.
Turn him around. This is going to break. Turn him around. Yeah, there. Now you can get out.
You are too heavy, you think?
Pizza ready?
This one is yours. Not that's not one that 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 is one.
Jeez.
So napakasarap nga ng pizza nila dito sa Patrick's by the Beach. four hundred ninety-five pesos lang naman yung isang pizza at busog na ang buong family. So dito na lang kami nag-lunch dito sa beach. Pagkatapos nga pala is bumili ako ng mga kakailanganin ko for tonight's dinner. Magluluto nga pala si mama ng adobo at nakalimutan namin na bumili ng mga paminta at saka bay leaves. Si si kuya nga pala is follower natin. Palagi daw siyang nanonood sa McPherson Family Vlogs. Thank you nga pala kuya. Shout out nga pala sa'yo.
one thousand pesos.
Pagkasapit nga pala ng hapon is napag-isipan namin pumunta dito sa Sunset Bridge. Famous na famous ito kasi nga marami daw ditong tinatawag na nila itong Afam Bridge. So hindi lang Afam yung makikita mo dito sa Sunset Bridge, meron ding iba't ibang mga paninda, mga pagkain, clothings, at saka mga accessory at iba't ibang mga bits and pieces mabibili mo dito sa Sunset Bridge. So napakalapit din ito sa General Luna, around twenty minutes lang ata yung ride. So before ito naging Afam Bridge, tinatawag nga pala itong Catangnan Bridge. Dito nagre-relax mga tao, pumupunta sila dito para manood ng sunset. Napakaganda kasi. So ngayon nga gusto namin makita yung sunset, pero bago ang lahat, namili muna kami ng mga bagay-bagay at nagutom na. Meron nga pala sila dito mga barbecue at yung nagustuhan ko talaga is yung mangga at saka buongon, tinatawag ito ng mga Bisaya. Hindi ko lang alam kung ano ito sa Tagalog, pero napakasarap nito, sausawan na maanghang na asin. Si Mister nga pala is bumili ng crab stick. Ako talaga nag-i-enjoy ako sa mangga at asin. So yung bridge nga pala ito is nagkukunik from General Luna to Libertad. So kung ayaw mo manood dito ng sunset, dito sa Afam Bridge or sa Catangnan Bridge, pwede kang manood. Napakaganda din sa Cloud nine. Perfect na perfect talaga for photoshoot or kahit pang Instagram lang. So ito nga pala yung food na napakasarap at tingnan nyo na naglalaway na talaga ako. So umakyat na nga pala kami sa bridge. Yung foods kasi is nasa entrance siya. Wow, eating hot dog in the bridge. Wow!
Ala, les nanay oh, nay afam.
Cigarettes.
Don't touch it, love. Don't touch it. So kaya pala nakakakita ko ng rainbow, uulan pala, inabutan kami at basang-basa na naman. Naalala ko tuloy nung nasa Bali kami, nung nagpunta kami sa Uluwatu Temple, ganito din yung nangyari. At nabasa din kami ng ulan, akala namin napakagandang panahon dito sa Siargao. Dito lang naman umuulan sa Sunset Bridge.
<laughs> Kaloy sa mga bata, oy. Ha?
Went swimming on Sunset Bridge.
Mom, why you take us here?
I did not take you there. It's your daddy. Why you mommy? Why mommy? Asa naman to tong kuan?
Mommy.
No, Daddy. Daddy.
<laughs> Yok. <laughs>
So yun guys, para kami nag-shower at akala namin makikita namin yung sunset today, but unfortunately inulan. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!